Noong isang araw pala ay nagkaroon ng hearing itong pamunuan ng DENR at ang mga senador tungkol dun sa mga ipinatayong mga resort, no? Dun sa may Chocolate Hills at ganun din sa may Mount Apo. Mount Apo nga ba yun? Tama, Mount Apo. Ang sabi ng mga senador ay hindi nagagampanan ng mga opisyalis ng DENR ang kanilang mga tungkulin kung bakit nakakalusot ito. Kasi mga protected area ito, eh, di ba? Sa Chocolate Hills, kung maalala nyo nung last week lang yun nagkahulihan, yung tungkol dun sa Captain's Peak na resort. At ganun din dun sa may Mount Apo. So, nilagyan ng sibuyas bawang <laughs> ng mga senador itong mga opisyalis ng DENR. Ginisa nila ng husto. Nako. Kasi naman talaga eh, bakit nga naman nakakalusot ang mga yan? Di ba? Akala ko ba nandyan sila para pangasiwaan ang environment natin? Di ba? Kaya nandyan sila para pangalagaan ang ating kalikasan. Pero yun nga, eh mukhang nagpabaya nga naman. Itong sinabi ni Senator Raffy Tulfo, ano?
Tagal na pong naging pabaya kayo dyan sa DENR. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilitaw tuloy na kayo po'y mga protektor ng mga nagsisirang kalikasan.
Di ba? Sabi nga ni Senator Raffy Tulfo, kayo ang protektor ng mga sumisira ng kalikasan. Di ba? Kasi ang ECC kasi, ang nagbibigay niyan ay ang DENR. Ngayon, ang sagot naman ng taga DENR dito ay yung mga barangay daw, mga barangay official. Kaya sinabon sila ni Senator Villar, Cynthia Villar. Alam mo naman si Madam Cynthia Villar ay alam na alam <laughs> yan, di ba? Yung mga tungkol sa ECC na yan dahil siyempre malimit siyang kumukuha niyan eh, si Senator Villar. So, yun ang sinabi nga ng mga senador dito ay nagtuturo itong mga taga-DENR. Kaya nga daw sila dyan itinalaga para pangalagaan ng kalikasan, para sila ang mag-a-approve kung kailangan bang lagyan ng resort dyan o hindi. Kung masisira ba ang kalikasan pag nilagyan ng resort. So, hindi dapat i-approve. So, yan ang mga katanungan ng mga senador, ano? At ang sabi pa dyan ay pinagmumulta. Pinagmumulta lang daw pala. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang kanilang operasyon.
'Di ba? So diyan mo makikita eh, 'di ba? May mga sabwatan na nangyayari diyan tungkol diyan sa pagpapatayo at patuloy na operation ng mga resort na yan. Kasi ang mangyayari daw, 50,000 lang ang multa sa isang taon. So, sisiw nga naman yung 50,000 para sa mga may-ari ng resort kaysa mapasara sila. So, balik DENR yan. Kasi bakit nila pinapayagan at bakit sila nag-i-issue ng ECC sa mga may-ari ng resort na ito? Ang dapat kasi dyan, bago pa lang sila mag-umpisa magpatayo, ay dapat itigil na, di ba? Hindi na payagan. Hindi na bigyan ng environmental certificate. Di ba? Yun ang problema dyan. So, nadadaan sa pera-pera siguro. At ang palusot pa ng DENR dito, nitong si Secretary Loyzaga ba yun? Na nangyari daw yun bago ng kanyang term. So, ang sabi nga ni Senator Raffy Tulfo, okay, kung nangyari man yun bago ng iyong term, ay ikaw na ngayon ang nakaupo, ay dapat ikaw ang mag-aayos. So, nagtuturuan sila dyan. Yan ang matindi <laughs> dyan. Di ba? Parang ano lang yan eh, parang last president, current president, di ba? Yung ituturo nila, yung mali o sisilipin nila yung mali nung nakaraan at dun ibabaling para hindi sila mapahamak. So, iwas pusoy sila. Pero ang sabi nga ni Senator Raffy Tulfo na wag nang balikan pa yung nakaraan. Dapat ay tutukan kung ano ang current, kung anong dapat nilang ayusin, di ba? At ang sagot nitong si Loyzaga, sabi nga niya ay hindi daw siya nagtuturo. Ang sabi niya ay ginagawa na raw niya ng paraan. So magandang ano yan, magandang kasagutan. Pero ang tanong, saan ang resulta, di ba? Paano nangyaring nagpatuloy ang mga resort diyan sa Chocolate Hills at ganun din sa may Mount Apo. So hindi lang diyan, no, sa mga lugar na yan. Marami pang mga lugar siguro ang mga natayuan na ng resort. So ang katanungan diyan ay ano kayang magiging next na step nitong si Loyzaga. Loyzaga, no? 'Di ba yung taga DENR, ang head ng DENR. So tingnan natin 'yan. At ang sabi pa ni Loyzaga na gusto na raw niyang baguhin ang mga members nitong taga DENR. So Pwede, pwede. So sana naman yung mga bagong members na mag-a-approve sa mga pinapatayong mga struktura dyan sa mga protected area ay maging tapat na sa kanilang mga tungkulin. Di ba? Dahil sila nga ang inaasahan at sila pa ang nagbibigay ng mga permit na ito. So sana naman ay maiayos na nila yan. Di ba? Yan po ang update, no, tungkol dun sa mga resort na pinatayo sa mga protected areas sa ating bayang Pilipinas. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.